Simula po dito tayo sa unahan. Kay Parang Noel po hanggang dulo. Tayo manununson. <laughs> Ha? Nagkagulo sa ilog pare ano? Apakadami. Oo, nini. Diyan po ay wala na pwesto po. Tayo po ang kaunahan dito. Yan po, o yan. Ating babaybayin po. Dinadayo po ang malinis na ilog din sa Barangay Mapulot. Yan oh. Nene, yan. Oh. Yan sila Otoy oh. Tayo po papasyal sa baba. Nene. <laughs> Nakain. Kaya sila tita po nakain. Oh. Otoy. <laughs> Doon tayo sa baba po. Ha? Oy. <laughs> Yan oh, ang daming bisita po sa ilog. Oh, may karaan po. Oy. <laughs> Yan. Oh, arin naka-vlog tayo oh. Oy. Ang dami naliligo eh. Sila Kap oh. Yan, sila Mare. Oh. Kap. <laughs> Yan, si Kap. Ayan po yung mga ibang bisita natin oh. Nasa tabi pa. Doon sa baba, ang dami po. Nagkagulo po sa ilog oh. Oy! <laughs> Ayun po yung ibang bisita natin oh. <laughs> Diyan sa may balite are. Ha? Ligo po, ligo. Oh. Ano, Toy? Nara si Kuya Nil ah. Nasa taas oh, Toy. Nagluluto po oh. Oy! <laughs> Kaway otoy, kaway otoy. Naka-vlog tayo. Naka-vlog po, naka-vlog. Yan oh. Mabidyo tayo, otoy. May pera na. Oh. Kanya-kanyang pusto po. Para po yung may nara oh. Yan.
Yeah, yeah, salamat. <laughs> Ha? Doon sa baba, meron din po. Wala. Ay, wala ano. Oo. Ay, bale hanggang dito po, sa tapat ng tubigan. Ito po ay layon ay medyo malalim na rin. Toy, ligo. Hinog na po itong papaya natin. Oh. Kukunin po natin, baka kainin pa po ng ano, ibon. Yan oh. Ah, may kaunting ano po, butas na. Yan. Pwede na po yan, hinog na. Hmm. Aba, ayaw pa rin ah. Yan. Ano po. Ay, may uka ng konti oh. Pero ayos pa po ito. Hinog na po oh. Ito po yung Red Lady. Dito na po ang plano magtanim ng sili. Diyan sa dati po. Yan, tuyo na po yung ating mga damo. Maghihintay lang po tayo ng ulan. Sa dating talungan po. Yan dito. Laki po, hinog na. Sarap nito. Mamaya natin kakainin. Yan po, may bago lumipat.
Ay, sa bata dito.
Saan? Sa kabila?
Labo-labo na daw.
Doon pala sa kabila pumunta pare yung galing dito sa taas. Doon sa may Nara. Na andun. Oo. Pero meron dito sa Nara. Bukod pare. Bukod pa yun sa Nara.
Bukod pa nga.
Ari na sa may Kulapi. Bukod.
Yung dito,
Oo. Meron pa ibang grupo. Ha, bago lipat po. Oh. Bagong pitas po mga FarmVin oh.
Baka rin putla tito. Baka putla. Ikaw na taka eh. <laughs> Oh, putla.
<laughs>
Kung mo ikaw ang hiwain ay hukulaan.
Wow!
Pre.
Uy, ang buto.
Buto. Hmm.
Ay, dami.
Hmm. Pare po. Buto.
Uy, ipone, ipone na.
Pare, buto, buto.
At ating ano yun, paparamihin.
Dami na dyan na muna pre lahat ha. Ha?
Oo. Diyan mo muna lahat.
Diyan na muna. Marami na hingi. Oo.
Tingnan niyo yung may tawinda niya.
Mm.
Oo. Oo, ayan, nakasahod na rin isa.
<laughs> Hati na kami ni ma'am.
Hmm. Yan po ay buto ang hinihingi, hindi laman. <laughs>
Buto.
Buto na laang.
<laughs>
Abay, hirang pa yun, oh. Dami pa nun.
Mamaya, mamaya.
Hmm, pwede pa yan. Ang ganda naman yan. Doon din yan sa inyo? Ah. <laughs> Bukas pa may bayad na. Ay, pa yung buto. May buto pa. Ang laki, parang ano ah.
Ay, ayusin mo. Pahatiin mo pa sa gitna at madami.
Oo.
Madami tayo.
Nakatikim ng pagkakaunti ano.
Mm. Alis yung buto.
Ay, ay, buto.
Yung buto, sayang.
Ah, kita.
Ang laki pa yung buto.
Ah.
Damputin mo yung buto, tito nga. Hating ha, ano, hating lahat ay makakatikim.
Oo. Marami ay.
Wala man lang naglako ng pakwan, ay.
Wala nga ay.
Kahapon baga, tapos yung isang araw, mayroon.
Ay, meron kahapon.
Oo.
Yung magta-tricycle, hindi ko na biling bumalik sa akin, taga ano, Santa Elena, sarap.
Ganda.
Hmm.
<laughs> Kukunin ko na yung buto. <laughs>
Hindi pa kaya.
Hindi papaya buto.
Hindi, kahit maliliit lang, basta't meron lahat. Ang dami ng bata, oh.
Oo.
Pero ay tira.
Oh. Mababa lang ito.
Hoy, mamaya mo ibigay.
Ana, mababa lang.
Ako ang magbibigay at para lahat meron. Pag ibinigay mo yan, meron makakadoble.
Oo.
Hmm.
<laughs> Ating hahatiin ng maganda para pare-pares meron.
Mababa lang to.
Pare po tita. Oh.
Mataas na rin yan, pero nabunga yan ng mababa.
Oo. Ah. Ang ganda, bilog na bilog.
Lalamasin po muna sa ano yan, gabok.
Lalabasin mo sa gabok.
Gabok
Mm-mm.
Oo.
ng lupa? Bakit?
Yung, yung pinag-anuhan po,
Oo, gabok ng tungko.
Bakit?
yung pinag, para mawala yung ano.
Para mawala yung dulas, madaling sumibol.
Ah.
Oh, itong gantong, ito, balok, ito.
Mm.
Oo.
Para pati hindi siya lalaki.
Hindi lalaki.
Sabi nila.
Tapos pagka, di ba, sumibol na, bubunutin mo, puputulin mo yung
Hmm.
Main.
main root sa gitna.
Oo, yung, yung pinakamahaba.
Kakapunin mo. Oo, sa gitna. Kakapunin mo.
Oo.
Tapos, hindi si daddy ang kakapunin, nakatutok ka nga.
Aba, hindi ako.
<laughs> Oo, sa'yo nakatutok ang camera eh.
Huwag. Huwag ko.
<laughs> Kakapunin yung papaya.
Tapos, oo.
Yung main root sa gitna. Tapos saka mo uli ililipat sa,
Oo. Sa?
yung ano, palalakihin mo uli siya sa plastic na itim.
Itim na plastic.
Ah, ganun pala yun.
Bago mo, pag malaki-laki na mga ganito na saka matatanim.
Bakit, bakit aalisin yung pinakagitna?
Para la babae.
Ah, gayon.
Sabi nila daw, ewan ko
Yan, ano na yan, daddy, may nalaglag sa kabila mo, sa ilalim.
Ay, ano na yan? Yung tinuktok.
Parang kukulangin pa rin.
Susunod na lang pag nahinog.
Uy, tiraan mo ng isang malaki ang anak ko mong lalaki, bunso. At yung bunso ko ay magagalit pag <laughs> nakakonti ang kanya. Paborito eh.
Paborito.
Abay, kaya yan yung isang yan.
Ah, maganda siya nga.
<laughs> Oo.
Ano ito, kay Bunso?
Ah, maganda, maganda na nga.
Kaya niya yan. Hindi, yun na lang. Isang mahaba yun na yun. Kay bunso.
Maganda na ito sa katawan.
Mm, isa niyan, kaya niya.
Ganun, ah, tapos matamis pa ano.
Mm. Uy, may nahulog isa. Oh.
Dito, hindi ito.
Pala, kaya pala yung papaya ko doon na ilalaki, hindi magbunga-bunga.
Maganda ah. Mm, ganun po yun.
Gayon pala yun.
Hmm, kinain. Ano, hindi panis?
Tamis.
Hindi.
Ang tamis po. Oh, dito.
Hindi.
Matamis yan.
Hindi.
Eh, bigyan mo na nga sila dun. Ilan yun?
Ay po. Mm.
Apat. Padamputin mo na. At dadalhin ko dun sa ano mama.
Hap. Sarap.
Po, kung ano.
Yan po ating pinag pinadami at
Pinadami. Ari, oh, malaki pa rin isa.
mamaya.
Uy, kay bunso nga yan.
Ay,
Ginayat mo.
para makatikim ang lahat. Hmm. Ayos na. Oh, yo. Yan oh, nag nagkain na na po ng papaya oh. Biglang umulan po. Oh, biglang umulan, uwian na po, uwian.
Ng bahay.
Yan. Oy, ma, nanay, uwian na. Oh, pull out, pull out. Mare, pull out na, mare. <laughs> Pull out. <laughs> Yan. Baka po bumaha. Pull out, pull out. Otoy, uwi tayo, uwi na, uwi na.
Dodoy! Doon doon, hindi sa ilog.
Hoy, uwi na, uwi na. Pre. <laughs> Uwi, uwi na.
Kanino to yan yo?
Yan, uwi na po tayo. At baka biglang bumaha po.